Tsaka alam niyo po ba ang pagkain ng carbohydrates, kaya hindi madaling bitawan, is may tinatawag na carb addiction. Check niyo po sa internet yan. Meron yan. Carb addiction. Makikita niyo yan kung ano yan. Kaya marami sa atin, from high carb, mahirap na hirap mag low carb kasi nga meron pong ganun. May cravings na tinatawag. Papansin niyo yan, pagkatapos niyo kumain, magki-crave kayo. Ganyan yan eh. Kaya dapat aware tayo, mag-aaral tayo, alamin natin kung paano dapat gawin. Ganun po talaga. Ang paglo-low carb is knowledge, personal mo yan sa sarili mo. Patututunan mo yan. Hindi po pwede tayong aasa lang sa ibang tao. Well, although may mga doktor naman na pwedeng tumulong, pero hindi po pwedeng umasa na lang sa kanila kasi hindi naman lahat ng oras pwede ka nilang i-accommodate. Online, ano lang naman din sila, consultation. Kaya kailangan tayo mismo matuto. Ang food talaga sinasuggest ko is more meat, fat and protein. Yung vegetable, lessen po muna natin, lalo na diabetic pa tayo. Yun lang po. Maraming salamat!